Kahanga hanga itong si Paulo Avelino, bodyguard na ni Kimmy, photographer pa. Lumalabas ang mga talent kapag inlove. Hindi na mabilang ang mga magagandang ginagawa para sa actress. Ang mga fans ay nakakakita kung gaano ka-genuine ang love ni Paulo Avelino. Marami man ang hadlang o nagsasabi na huwag na lang pumatol si Kimmy kay Paulo. Ngunit kung talagang mahal ang idol, hayaan nating maging masaya. Obvious naman na pati si Kim Chiu ay binibigyan ng chance ang aktor. Minsan kung sino pa nga ang hinuhusgahan ng ibang tao ay siya pa itong seryoso kung magmahal. Unlike sa mga makabasag pinggan, pero grabe naman kung manloko patago. Ang lahat nga ng nagmamahal kay Kim Chiu, support sa love life. Sana ang ibang fans din. Ayon nga sa mga komento, hindi natin masisisi ang ilang fans kung matakot sila kasi sa background nga ni Paulo. Pero kung hindi susugal sa pagmamahal si Kimmy, di ba mas nakakalungkot kung pipigilan natin siya? Based naman sa observation, sobrang saya niya na kasama si Paulo na mas ma-achieve pa ang mga goal nito. Kaya ang mga supporters, mahalin din natin ang mga taong mamahalin ni Kimmy. Maging happy tayo. Anong say niyo rito? Sang-ayon din ba kayo? Team Pao lang sa kanang.